Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo tips kung gusto mo malaki ang kita mo dito sa Ads on Reel, lalo na kung invite ka na sa Ads on Reel at monetize ka na. So iwasan pong gumamit ng audio sa iba. So may napanood po ako nga content creator nga sabi po niya, meron siyang mataas na views sa Reels pero walang kita dahil gumagamit po siya ng audio sa iba. At meron din siyang video nga na-upload sa Reels at sarili niyang audio ang ginamit. At kahit kaunti lang ang views ay meron namang kita. So ibig sabihin ko po ay mas malaki ang kita sa ads on Reel kapag sariling audio mo lang ang gagamitin at hindi sa ibang audio. Pero nakakatulong din po ang paggamit ng ibang audio para mapadami ang iyong views, engagement at followers. Pero kapag monetize ka na dito sa Ads on Reel at kahit kaunti lang ang views ay malaki naman ang kita basta sariling audio mo. So yan lang po ang share ko sa inyo, mga kaibigan. Thank you for watching. Bye bye.